Ayan mga kasalat, may nagbigay sa atin ng ulam. Kasi may binyagan dyan. Bigay sa atin ng ulam ito, oh. Karne. Ayan, kakain na kami uli ng aking mga anak. At salo-salo. Ay, salamat. Shoutout pala sa nagbigay nitong ulam. Shoutout sa inyo. At maraming salamat. Ayan, kain tayo. Mga kasalat, ito na. Salamat ito sa nagbigay ng aming ulam ngayon. Yan, napakarami nito.
Ayan po mga kasalat.
Kain tayo mga kasalat.
Kain po sa mga nanonood. At sumasal.
Ayan po.
Ayun, ano na. Oh. For the first time, nagkakain kami ng masarap na ulam bigay ng aming kapitbahay dito na may binyagan. Shoutout sa mga binyagan dyan.
Ayan. Ito oh. Dami, dami binigay.
Kain po.
For the first time, nakakain kami ng masarap na ulam dahil sa bigay. Maliit lang ang kubo namin pero maganda. Pwede rin dito matulog. Pero wala pa kami ilaw eh. Kala meron solar. Kaya na!
Siram sana.
May naman ito tira ulam namin mamaya.
Ang dami binigay. Ang dami nilang binigay.